si Pagong at ang Maching. Sina Pagong at Maching ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong, subalit si Maching ay tuso at palabiro. Isang araw, binigyan sila ni Alin Muning ng malaking isda. Meow! Pagong, Maching, eto kay nyo, isda pang merienda. Wow! Salamat, Aling Muning. Walang anuman. Sige, alis na ako. Pakabusog kayo. Matsing, kainin na natin ito. Parang nangangamay panis yan, Pagong. Titigman ko para i masiguradong ito ay mabuti pa bago mo ito makain. Oh, ito sinimulang tikman ni Machi. Nam, nam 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 nam. Sa kakatikim na Nam Ubus niya na ang isda. Pasensya ka na kaibigan pagong. Napasarap ang kain ko. Wala nang natira. Dahil sa likas na pasensyoso at mabait si Pagong, di na siya nakipagtalo sa kanyang kaibigan. Sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging. Wow! Napakaganda ng puno ng saging niyan, Matching. Tingnan mo. Tama ka, Pagong. Gusto ko itong itanim sa aking bakuran para pa ay makain natin ito. Ako rin. Gusto ko rin ang punong yan, Pagong. Akin na lang yon. Hatiin na lang natin ito, Matching. Sa parting itaas yung akin, yung may maraming daon na. Ayoko na magpatubo ng daon. Nakakapagod maghantay. Sige, yung tirang ibabang bahagi na lang yun sa akin. Pagkisikapin ko na lang itong patubuin. Maghahantay ka ng matagal nyan, Pagong. Di bale, sanay ka naman sa mabagal o magantay. Ha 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 ha. Ha Eh! Eh! mowing, masaya si Matsing dala ang maladahong bahagi ng puno. Samantalang si Pagong ay malungkot sa dala niyang ibabang bahagi ng puno na may ugat. Habang nagtatanim si Pagong ng kanyang halaman, biglang dumating si Tamaraw. Anong ginagawa mo, Pagong? Itinatanim ko itong ibabang bahagi ng puno, ng saging, na may ugat. Eh, ba't ka nakabusangot, Pagong? Kasi, ibabang bahagi ang napunta sa akin, samantalang kay Matsing ay ang malagawang itaas na bahagi ng puno. Huwag kang mag-alala, Pagong. Mas tutubong sa iyo dahil may ugat ito. Lagaan mo lang na mabuti at ito ay sisigla. Talaga ba? Salamat na maraw. Inaalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw niyang dinidilagan ito. Ganoon rin ang ginawa ni Maching. Subalit, makalipas ang ilang araw, nalanta ang tanim ni Maching. Bakit nagkaganito ang halaman ko? Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umuusbong na dahon sa kanyang halaman, lalo nitong inaalagaan ng tanim hanggang sa namunga ito ng hitik sa hitik. Nainggit si Maching nang makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong. Buti pa ang sayo nagkabunga. Paano nangyari iyan? Ang sa akin ay nalanta at natuyo. Inalagaan ko ito ng mabuti. Sabi ni Tamaraw, talagang tutubo ang halaman kapag ito ay may ugat. Ganun pala! Sige, kainin na natin ang bunga, kaibigang pagong. Mukhang hinug na ito at masarap! Sige, ngunit hindi ako makakiat, kaibigang matsing. Masyadong mataas ang puno at hindi ko abot ang mga bunga. Ako na lang ang aakyat kaibigan at ilalaglag ko na lang ang bunga sa'yo. Aba, sige, kaibigan, salamat. Nang okay, makarating na si Maching sa taas ng puno, kinain niya ang lahat ng nam, bunga. Nam, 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 Wala nam, nam. Wala itong itinira para kay Pagong. Nam, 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 nam. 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 Matsing, kaibigan, Dalagan mo muna ako ng bunga. Pasensya ka na, pagong. Gutom na gutom na kasi ako. Naubos ko na lahat ng saging. <laughs> <laughs> At nakatulog si Matsing sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong. Kung kaya habang natutulog si Maching, naglagay ng mga tinik sa ilalim ng puno si Pagong. Nang magising si Maching, ay nakita niya ang mga tinik. Kaya humingi ito ng tulong kay Pagong. Pagong, kaibigan, tulungan mo ako. Alisin mo na ang tinik dyan sa baba. Maggagabi na at parang uulan pa. Tulong kaibigan. Ayoko. Madamon ka kasi. Sarili mo lang ang iyong iniisip. Diyan ka na at uuwi na ako. Mukhang uulan pa yata. Pagong, wag kang umalis. Tulungan mo ko kaibigan. Pagong, hoy pagong, tulong. Pakalipas ang sandali, nagsimulang gumus ang malakas na ulan. Walang magawa si Maching, kundi bumaba sa puno ng saging. Aray! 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 Daing ni Maching sa sobrang sakit na mga matutulis na tinik. Gagantian kita, Pagong! Pumanda ka! Eh! Kinabukasan, kahit mahapdi pa rin ang sugat ni Maching, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya ito sa may kakahuyan. Kinuha ni Matching si Pagong, natakot na takot. mo ako, kay Bika Matching, anong gagawin mo sa akin? Tatatarin kita ng pinong pino pagong. Nag-isip ng paraan si Pagong para maisahan ang tusong Matching kaibigan, kapag ako ay iyong tinagtad, nadami lang ako. Susugurin so, kita. Kakainin. Gusto mo yun? Ha, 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 ha. ha. Napaisip si Maching. <coughs> Eddie, susunugin na lang kita hanggang ikaw ay maging abo. Ramdam mo ba ang aking bahay na hawak ko? Hindi natabal ng apoy yan sa kapal at tibay nito. Napaisip muli si Maching hanggang sa naisip niyang pumunta sa dalampasigan. Itatapon na lang kita sa dalampasigan hanggang sa malunod ka. Lihim na natuwa si Pagong. Nagpanggap itong takot sa dalampasigan. Kaibigan, wag maawa ka sa akin. Ayaw ko sa tubig. Parang awa mo na. Tuwang-tuwa si Maching sa pag-aakalang magagantihan niya na si Pagong. Todo lakas na inihagis ni Maching si Pagong. Nagalit ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos nito sa tubig. Naisahan din kita, Matsing. Gustong gusto ko talagang ng lumalangoy sa dalampasigan. Ang sarap magbabad sa tubig. Tara, kaibigan, lumangoy tayo. Ha, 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 ha. Woo! Wee! Malungkot na umuwi si Maching. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naluloko ng kaibigan. Mula noon, nagbago na si Maching hindi na sila nakikita ni Pagong. Matalino man ang matsing, naiisahan rin